N M F T V. Silence your radio, kill your television. N M F T V dot com.
One, two. Naliligo na naman si Ellen?
Kanina pa. Machong Chismisan sa N M F T V dot com. Parehas eh. Chuang Diko, Pati Dipek, Inti Lapek, Moko Anmo.
Chuang Diko, Pati Dipek, Inti Lapek, Moko Anmo. Oh.
Magandang umaga <laughs> mga tol.
Ha, pare, happy Monday.
Happy Monday yan. Kasi nga tatlong beses na ang Machong Chismisan M W F.
Tapos pare, bumili tayo, bumili talaga tayo ng shirt pang ano, pang Monday, Wednesday, <laughs> tsaka Friday.
Oo nga pala, binabati nga lang pala yung mga tropa natin sa Pimp Kicks. Pimp Kicks, salamat sa sapatos. Yan. So, pimpkicks dot com slash, ay, twitter dot com slash pimpkicks and visit website pimpkicks dot com dot p h.
At
Ah.
salamat pala kay Sir Paul and Maggie Artadi para sa aking Roche, tama ba?
Roshi.
Roshi.
Okay, okay.
Tsaka salamat din pala sa tatay ko sa sapatos. <laughs>
Hindi mo sinuot yung bigay sa'yo eh. Anyways, ito na. Guys, marami tayong mga nagigess na bago ngayon. Siyempre, internet sensations.
Oh, pare. Na.
Eh, ito yung mga uso ngayon eh, mga hip-hop, mga flip-top artist to. Sila yung last champion ng... Ano paano yung tournament na huling napalanunan ninyo?
Dos por dos two.
Dos por
Dos por dos.
Two.
dos two.
Two. Yeah.
So, dos por dos dos. <laughs> Dos por dos two, sila yung champion.
Pare, pare nakita ko yung ano nila, yung isang video nila.
At, oh,
one point four M na views, grabe.
one point four million views. Ang bangis ng tinalo nila. Walang kwenta yung tinalo nila. Basilio saka ano, saka si Crazy Mix Team, ano.
Basilio, yung kumanta ng ano, Lord, patawad, tinalo nila.
Lord Patawad, oh. Tinalo nila yon.
Naman. <laughs> Naman, yes.
<laughs> Naman! Walang iba kundi ang mga flip, flip-top artist natin, ang mga bagong tropa natin dito sa Machong Chismisan. Si FroozN at si Elbiz, FroozN Elbiz.
Bruce at Elbiz.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap.
<laughs> Yeah, batiin natin yung mga machong chismoso at saka sexing chismosa, pre.
Mga machong chismoso, mga sexy
Sexing chismosa.
Sexy Chismosa.
chismosa.
Soft, yeah, pare, hip-hop tayo ngayon. So mga tol, hingi lang kami ng mga background sa inyo, di ba?
Yeah.
So paano kayo nasimula na pumasok sa, sa ano
<clears throat>
Ano ba, freestyle rap ba tawag doon?
ba? Freestyle rap ba yung tamang term doon?
Or
O
Rap
ano ba tawag?
Rap battle.
battle.
rap battle?
Rap battle.
So paano kayo nagsimulang mapasok doon sa rap battle community? Or simula pa lang bang bata kayo, trip nyo na mag-rap?
Hmm. Ikaw, Cruz.
Oo.
Oo.
Parang yun yung ano eh, nakikita namin sa paligid namin nung mga panahon na hindi pa kami nagsisimulang mag-rap eh.
<laughs> Hmm.
Kumbaga,
So, sino yung mga... Sorry.
Uh.
doon kami mas ano eh, kumbaga doon yung mas nakaka-relate kami sa rap, may mga rap na kanta.
Ang rap na kanta. Eh, ikaw, ganun din.
Hmm. Bata pa lang ako, mahilig na talaga ako. Parang mahilig ko na rap.
Oh.
Mga rap. Yun talaga yung mga sound trip ko dati hanggang sa Na-expose ako sa kultura, nagkaroon ng mga kakilala.
Oo.
Tapos itong Fliptop battle, yung rap battle na yun, nakasali kami dun two thousand eleven yata yun, you know?
Uh, sa
Oo.
Yun.
mga latter part na ng Fliptop, oo.
two thousand eleven.
Oo, ano yun?
Sa DosPorDos one, yung una.
One, oh, yung unang DosPorDos.
Pero nanalo rin kayo dun, di ba? Or first round?
Oh, sa first round, sa second round, nalaglag kami.
First round, sino tinalo nyo?
Laglag na kami.
Si Flipsy dot one tsaka si ano, si Supreme.
Si Supreme.
Nagra-rap pa ba yun?
Oo.
Sana, sana, sana.
Tumigil na yata dahil sa inyo eh. <laughs>
Pinagdarasal din namin, sana.
Tumigil, tumigil na dahil ano, talo tayo nila FroozN Elbiz eh. Pero tawag dito, sino yung mga influences nyo?
Pero, influences.
Ano, mga Michael B ba yan? Francis M?
Hmm.
Sino yung una mong nagustuhan? Ikaw, pre?
Si Tupac talaga.
Tupac. Ah, talaga international artist ka agad.
Tupac talaga.
Hindi, taga- sa totoo, sa totoo lang, hindi nga ako dati ano.
Dalawa yun. Tupac.
Tsaka, tsaka one pack. <laughs>
Mas trip ko dati talagang makinig ng mga ano eh, foreign na ano, rap kaysa sa Tagalog.
Foreign na. Uh, uh, talagang di mo natripan yung mga local artist.
Hindi naman kasi wala wala pa ako dati masyadong mga naririnig na rap na Tagalog na medyo nagagandaan yung pandinig ko eh.
Yung mga panahon nun, Salbakuta pa yata uso.
Ah, uh, oh.
O, hindi naman.
<laughs> Oh, tama sa mo. Tsaka yung ano.
Salbauta dati, kahit saan ka pumunta, kahit ayaw mo kabisaduhin yung Stupid Love, makakabisado mo eh.
Eh, eh, hindi pare, eto tanggapin naman natin eh.
Oo, no.
Ah, aminin ko, kabisado ko yung Stupid Love.
Tsaka,
<laughs> Kahit sino naman kabisado yung Stupid Love eh.
Diba?
Di ba?
Ako rin, grade four ata ako dun.
tsaka Death Threat, pare.
Uh, uh, pero dumet threat levels din ba kayo? Kasi ako yun, mga napagtripan ko yan, death threat, yung mga
Hmm.
nineteen nineties.
ilibing ng buhay ang mga sosyal eh. O kaya hindi nyo na inabutan yun.
Ako di ko.
<laughs> Ginagawa pala sila na, pare.
Hindi na.
<laughs>
Si Tupac kasi pinapakinggan ko eh.
Tupac medyo, ano, di ba?
Tupac talaga siya.
So, ikaw, Tupac ka rin or uh, ano?
Na, sa foreign, ang may music, Eminem talaga yung naging idol ko siya.
Ah, Eminem, mga, mga stand.
May music video siya dati na, oh, napanood ko. Tapos sabi ko, gusto ko maging ganyan.
Slim Shady, please stand up, mga ganun.
Mm, ganun.
Pero nag-local, may napagtripan ka rin local artist.
Sa local, ang pinakinggan ko talaga dati. Tapos nag-focus ako sa kanya, si Glock, ay Glock nine dati.
Oh, pare.
Glock nine.
Mm.
Um, yung, anong song ni Glock nine yung nagustuhan mo na una?
Yung unang-unang, yung Tula, title ng Tula, dati pa yun.
Tula. Pero alam mo naman si Glock nine, nagsimula rin yan sa mga death threat levels.
Oo.
Dating member ng Death Threat si, ano, si Aristotle, di ba?
Mm.
Oh.
Oo, oh, tama. Aristotle ngayon, ano.
Aristotle Police.
Uh, Aristotle, napakabangis nun eh, di ba? Pero, ikaw, may tatanong ka ba?
<laughs> Di pa rin makaget over sa Aristotle, eh.
Hindi mo magets ng Aristotle yung totoong pangalan.
Bigla ko naalala nung isang episode niya, ano.
O sige, sige. Since na nabuko na natin yung kay Aristotle, okay lang ba?
Oo.
Eh, FroozN Elbiz. Ano ba yung totoong pangalan ni FroozN at saka ni Elbiz?
Ako si Patrick Jefferson, Young Husband.
Yo.
<laughs> Talagang pinangatawa na naman yung husband na yan. Akala ko hanggang pang-flip lang. <laughs> Ikaw.
Nahiya na nga ako eh.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Parang gusto ko na maghanap ng ibang kapartner.
Try mo si Crazy Mix o kaya try mo si ano. Ano pangalan yun? Dumudura sa kamay si ano.
Si ano,
May dumudo na.
Oo, oh, si ano.
kailangan ko na alam, si Japorms.
Si Japorms. Try mo si Japorms.
Ayan. Bulilit Japorms.
<laughs> Ikaw, ikaw okay lang ba?
John Elvis, pangalan ko talaga.
Ah, uh, John Elvis.
John Elvis.
Kaya L B.
Doon ko kinuha na yung Elvis, binago ko lang yung spelling.
Yung spelling, ah.
Yung FroozN, saan nagsimula yung FroozN?
Parang
Frustrated Homicide.
Ah, yung Frustrated Homicide.
Frustrated Homicide talaga yan siya dati. Nahirapan lang yung poster ng Fliptop kaya ginawang Cruz.
Ma- masyado mahaba kasi.
Sabi nung gumagawa, ang hirap, Bruce na.
Parang isang,
Sa lahat ng
<laughs>
parang
pangalan ng Battle M C, kanya lang yung nagdadalawang linya.
<laughs> Tapos nasisira yung link.
Sa kala nila dalawang tao yun.
dalawang layer eh.
<laughs> Sino si Frustrated? Sino si Homicide? Ganun.
<laughs> Ganun.
Oo.
Dalawang layer yung pangalan.
So, nagsimula kayo sa Fliptop, isang ta- isang panalo, tapos natalo kaagad kayo nung sumunod na battle.
Hmm.
Sino yung tumalo sa inyo?
Si Smagla Sachet.
Si Smagla Shay.
Yun yun naman yung mga nag-unang champion ng DosPorDos.
Oh, ay, oh, Smugglers and Shay, yun yun yung matindi yung rap battle nila sa dulo ni uh, Team A A.
Oo, sila yung...
Abra,
Hindi, L A.
L
ay L A pala,
Loonie Abra.
A, Loonie Abra.
Loonie saka si Abra. Napakatindi nung laban na yun eh, no? Pero kita nyo naman after that loss, uh, nung next na tournament nyo, doon na kayo uh, umangat, di ba?
Mm.
Sunod-sunod na yung panalo. Ano yung nafe-feel nyo nun nung nananalo na kayo? Parang nafe-feel nyo na ba na eto na yun, eto na yung oras namin?
Hindi kasi, nung bago kami sumali dun,
Ito na yung oras namin. <laughs>
Oo.
humingi muna kami ng ano eh, sign eh.
Oh.
Ano, ano, ano,
Bago kami sumali.
Oo, nung...
ano,
Seryoso?
<laughs> Seryoso yun, seryoso.
Seryoso to, malupit to.
Parang di obvious.
kailangan anong sign yan? Anong sign?
May sign kasi ano, mag-ano kami, mga broke ass kami dati.
Ano broke, broke ass?
Ah, oo. Oo, bro, kasi.
Siya lang.
Kaya,
Hindi broke back, broke, broke
Ah, talaga.
hindi naman.
ass.
Mag-a-apply kami ng trabaho sa call center.
Oh.
Oo.
Tapos,
Oh, bago yung first battle namin ng Dos por
Oo.
bago yung first ba?
Dos two.
Nagko-call magko sabi mo mag-call center na lang tayo.
Oh, first time namin mag-a-apply, kaya wala
Oo.
Dos por dos one to.
kaming, oh, hindi, two.
Oh, that two.
Ah, sa tuna, oo.
Ah, do, dos por dos.
Bago yung first round na battle, may hiningi kaming sign.
Ah, okay.
Na, yun yung time na nag-a-apply kami.
Oh. Yung sign nyo is...
Sa Eastwood yun, you know?
Oo.
Sa Eastwood.
Oo, oh, oh.
Hindi ma-concentrics to.
Yung sign,
Hindi. Ah, uh, sige, sige,
Ay, hindi. Wala na, sarado na yun.
<laughs>
<laughs> tapos?
yung sign namin parang ano, kasi fir- parehas nga kami first timer mag-a-apply sa call center.
Mag-a-apply.
Oo.
Kumbaga, sign namin, pagkatanggap tayo dito, tayo mag, tayo magcha-champion.
Mm. Nang sabay.
Ah, okay, okay.
Oh, yun yung unang sign namin.
Eh, nung, <laughs> nung i-interview na kami,
Tangina, tina... Pwede ba magmura dito?
Oh, pwede, pwede.
Tangina, pwede pala magmura dito eh. Kanina pa ako nagpipigil,
tarantado naman.
Kanina pa kayo nagpapakita.
gago po. Tangina yan.
Grabe naman.
Ayun yung pagdating ng interview. Ang tinanong lang sa amin, do you want to work here?
<laughs>
Of course, sir. O tara.
Ah, tara, trabaho na tayo.
<laughs> Tapos yun, tanggap na kami.
Ganun na agad.
Oo, kaya yun.
Oo, tapos kagabi.
So, napaka, napakadali nung sign na ano.
Mm.
Pero nag...
<laughs> Hindi rin naman namin akalain.
<laughs> Oo.
Sa jeep nga, iniisip ko kung ano mga isasagot ko eh, sa interview eh. Kasi dati,
Oh, parang...
Pagdating yun lang tinanong sa amin.
Uh,
Kala ko minintay kayo yung alignment ng mga ano, yung mga ulap eh, yung stars eh.
mga stars. <laughs> So, ano yun? Tinuloy nyo yung trabaho nyo sa call center?
Oo, nag-call
oo.
Hanggang ngayon?
center kami.
Hindi na, parang
Hindi, siguro mga dalawang buwan ka lang doon, ako apat na buwan.
Kala ko, dal- kala ko dalawang linggo. <laughs> Ah, paano yun eh?
Baka kasi piniflip top mo yung customer.
awol ako nun eh.
<laughs> Ah, ay naku. Siguro na three, na three strikes ka, no?
Mm.
<laughs> Call center. Pero, ano tawag dito?
So, natanggap kayo doon.
Oo.
Ah, ba, paano ba ang preparation pag may battle? Ma- mahirap ba yung preparation na yan?
Ba, usually kasi, bago yung battle, siguro mga isang buwan, sasabihin na sa'yo sino makakalaban mo.
So, i-google mo na siya.
Oo, yung sa amin nung time na yun, kaya ginawa naming sign yun kasi iniisip namin, kung mapasok kami ng, mapasok kami sa trabaho ng parehas kami, ibig sabihin, lagi kami magkasama.
Ah.
So, mas
Lagi kami makakapag...
Ah.
makakapagbatuan kami na idea, mas mag- magkasama kami lagi.
Ah, same company talaga yung napasukan nyo.
Oo.
Swerte
Isang
Talagang
naman pala.
office lang.
magkatabi lang din <laughs> kami ng
Ah, magkatabi din po ah.
Same team din.
poste nun. Oo.
Oh, same schedule.
Tapos, yun, kaya ginawa namin sign yun. Tapos, nung unang battle namin, nanalo kami. Ang kada laban namin, meron kami mga sign.
Ma- maraming sign kami.
Minsan nga, nananaginip pa kami. <laughs>
<laughs> Ano yung favorite sign niyo doon sa ano na yun?
Yung pinaka-paborito natin, no? Yung sa second battle namin, laban namin kila Abra.
Oo.
Oo, ah.
Merong, merong, merong kami linya dun yung parang minamak namin yung kanta niya na ano eh.
Ah, yung...
Parang ipot ka ng ibon magpakipot.
Oo, na, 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 oo.
Ikaw, ikaw magkwento, ikaw naka-experience nun.
Tapos ano yun eh, <laughs> naiputan ako ng ibon.
<laughs> Oh, real talk.
Real talk ba yan? Real talk.
Tinawag, naliligo pa siya eh.
Nalili naliligo ako nun.
Oo.
Tinawag ko pa siya eh.
Tapos, pagkalatapos ko maligo, sabi niya, Bis, tangina, meron na namang sign.
Oo.
<laughs> May ipot siya dito, hindi niya pa tinanggal. Hindi, hindi niya pa talaga tinanggal para maniwala mo.
Hindi mo talaga tinanggal.
Para maniwala siya. Tumigas na nga eh.
Kasi sa bahay kasi,
<laughs> Pero nilabhan mo naman pagkatapos.
So, pagkatapos naman
Ah.
doon pa ata eh.
pinunasan ko.
Ah, pinakita mo muna kay Elbiz. <laughs>
Oo, pinakita niya muna sa akin kasi baka di ako
Galing ka pa ng Eastwood.
<laughs> Hindi, sa ano yun eh.
maniwala. Nagsusulat na kami nung time na yun,
Ah, tapos na.
Kaya nagsusulat ka, eh, bigla kang iniputan?
nagsusulat kami. Oo.
Oo, naiputan ako ng ibon.
Yun yung, nung time na yun, yun yung iniisipan namin ng
Nak
Saan ba kayo, oh, saan kayo nagsusulat?
anggulo, yung line na yun, sa kanila.
sa ano, sa amin.
Ano, ilalim ng puno ba yan? May pu- may Ah.
Marami mapuno kasi dun sa bahay nila eh.
Ah, sure ka, ibon yun.
Ibon, nasa taas eh.
<laughs> Okay. Baka kasi pusa eh.
Buti nga eh, but, buti nga ipot yung nadura eh, hindi tamod.
Tumatawid eh. <laughs>
Ibon yun eh.
Tamod ng ibon. <laughs> So,
Tangina, nahihirap nun.
teka. Hindi ako makakit over to. So, so yun, tuloy-tuloy. Na, may, sino yung pinaka na battle nyo na medyo may kaba kayo na, ay pare, baka may talo tayo dito?
Mm.
O laging confident ba pagdating sa battle?
Lahat ng battle namin, kinakabahan kami.
<laughs> Oo.
Kasi nagsisimula pa lang yung grupo ba na yung FroozN Elbiz o yung nagsisimula pa lang mat, mag o umangat, na, nagtata, medyo may kaba kayo kasi ka, mga nakalaban yung iba medyo matagal na eh. Yun nga,
Mm.
Mm.
yung tulad si Abra. Ano, talagang iniisip niyo ba, pre, panalo tayo dito, merong sure battle ba na gano'n? O yung iba talagang parang kabado kayo na, ah, last na
Hindi.
Pag ano kasi, Tulad na nung next, yung sa second round yung kila Abra.
to. Oh.
Siyempre si Abra, Abra yan, ma, mil, nagmi-million views na yan, pogi yan, maraming nagkagustong high school dyan.
Oh. Oh. Oo. Kaya lang bakla daw eh. <laughs>
Sabi nila eh.
Ah, yung may sinasabi nilang bakla doon sa mga rap nila?
Oh, hindi. Kasi, kasi ano, hindi, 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 kasi sa, ang sinasabi kasi, di ba, yan ang laging pangasar kay Abra.
Sila nagsabi, kayo nagsabi nun ah. Oo.
Tropa natin yung si Abra, mga Fliptop artist, tropa natin niya. Pero yun yung pangasar sa kanya eh.
Mm.
Ah, kaya ka lang na dito kasi pogi ka, bakla. So yun, natatakot kayo kay Abra. Ay, hindi, may, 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 may kaba.
Hindi, medyo, oo, mag-ano kami nun.
Oo.
Pero nung time na lumabas yung last battle nila bago nila kami makalaban, tapos na kami magsulat.
Ano kami?
Tapos parang tinantya namin na kung ganito lang gagawin nila sa atin, mahihirapan sila manalo sa atin.
Mm.
Sabi ko, sabi ko kay Fruz.
Mm.
Eh, di naman namin, pero syempre, di kami nag, ah, ano, na mag-aangat ng konting palang dahil mamaya gulatin nila kami.
Tapos yung...
Oo, kasi
Hmm.
Pero nung pagdating dun, habang bumabattle na kami, na ano namin na mahirapan sila. Parang gano'n.
si, sino sa inyo yung mas madalas magsulat or sabay ba yung sulat process niyan?
Oo, yes, oo.
Sabay kami, magkasama kami.
Hindi, mahirap magsulat na mag-isa eh, no?
Sa amin, siguro kung sanay ka na rin, trabaho mo na rin na mag-isa ka, okay lang naman.
Oo.
Dapat yung ginagawa natin, pare. Dapat magkasama tayo.
Oh, pipilip-tapin
Hmm.
Oo.
natin yun.
Sabagay, mahirap nga pag tuod to.
Oh, mas, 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 ayun, mas magandang tanong pala yun.
Oo. Kasi pwedeng mag...
Ano ang prefer nyo? Singles o, since parehas nyo na try na yan, di ba?
Hmm.
Ano mas gusto mo ngayon? Yung may ba, may ka, may kapartner ka na two, dos por dos o single lang? Dito na natin tatapusin yung pagkakaibigan nyo. <laughs>
Hmm.
<laughs>
Pero dos por dos pa.
Dito ko na rin siguro aaminin lahat.
Sa akin basta mag... Kahit naman saan eh, kumbaga kung ano yung tawag ng kalikasan.
Kalikasan.
<laughs>
<laughs> Ilabas mo na lang.
<laughs>
Kumbaga gagawin na lang namin.
Sa akin siguro ano.
Mapa-singles man o mapa-doubles.
Mabagay pa.
Mamaya, pag wala siya, tatanungin kita. <laughs>
Hindi, kahit nandyan na siya.
Kasi, kasi nabalita ko, gusto niyo muna mag-solo artist. <laughs>
Kahit nandyan na siya.
Siya nga magiging manager ko eh, si Elbiz.
Hindi sa amin, kahit ano naman siguro dun dahil yung sa DosPorDos two, nung nag-tandem kami, parang nag, ano naman talaga yung chemistry, oh, yung chemistry kasi namin.
Mm. Nag-shine. Oh. Mm. Mas napakita niyo yung talent niyo siguro individually nung nag-dos por dos kayo eh.
Oh.
Kasi, mag, oh, kaya naman.
Pero kaya namin mag, mag, oh.
Mag-single tsaka double.
Mm. Ah, sa na-battle niyo, si...
Ay, pero may isang tanong.
Oh, sige.
So, doon sa nag-single kayo, di, na, di nyo naman kayo nagkalaban?
Ay, hindi pa.
Hindi, hindi.
Ay, hindi pa?
Hindi pa.
Hindi pa.
Pero posibleng mangyari yun, no? Kung i- sino ba nag ano, sino bang promotor niyan na sa itong paglalabanin ko? Gano'n.
Madalas kasi si Enigma talaga yung nag-ano ng
Si Enigma.
Nagsiset.
So si Enigma talaga may kasalanan ng lahat.
match-up. Oh, siya talaga ang may kasalanan na lahat.
<laughs>
Enigma, kasalanan mo to.
Si si Enigma yung makeup na long hair.
Oh, yung long hair na nagpakalbo rin na oh, nagpakalbo na si Enigma dati, tapos
Ah! Ay, pakalbo din.
Oh, dati.
Longer, longer na siya ulit.
madaming tato, di ba? Oh, si Enigma talaga may kasalanan ng lahat eh. <laughs>
Oh.
So, kapag nag one one kayo, sa tingin nyo, sino yung mananalo sa inyo?
Ah, pag <laughs>
<laughs> Pinag-away.
Ako, ano, dahil mabait naman ako kaibigan, magpaparaya na ako.
<laughs> Ayun!
Sasamantalahin ko yun. Talagang bu-, mabubrutal ka.
Ay, teka, teka. Na, na, nabalita ko kasi naggawa kayo ng sarili niyong Facebook page, di ba? Kasi ako nakita ko yung mga skits niyo doon eh. Natatawa ako. Ano, ano nga ulit yung Facebook page niyo? Baka gusto nilang puntahan, di ba?
Sabi mo sa akin, sketches. Sabi mo, ah, sketches.
Sketch!
Skit yung... <laughs>
Skit! Skit! Oh, skit. Mga skit nyo. Ano yung mga skit nyo? Ah, sa Facebook page yan makikita or sa YouTube channel?
Oo. Sa FroozN Elbiz, F R O O Z N E L B I Z. Search nyo yung Facebook namin. Ah, oo,
Ayan, yung nakalabas na yan, no?
Eh, eh, eh,
ayan.
Facebook dot com slash...
dito sa ilalim.
Makikita.
Ayan.
Ayan.
Eh.
Makikita nyo dyan, ah, bukod sa pagrarap, gumagawa rin kami ng, yun nga, skit or sketch na ano, comedy madalas.
Oh. Oh. Mm.
Tapos, yun, makikita nyo yun doon sa YouTube channel din namin na FroozN Elbiz, search nyo lang, madali lang naman hanapin yung mukha nito eh.
FroozN Elbiz din.
<laughs> Pero, okay, balik tayo dun sa inyo, di ba? Sino pala yung nagdikit sa inyong dalawa na tayo na lang yung maging magpartner, na maging duo? Paano kayo naging duo?
Nung,
Kapit-bahay ba kayo?
Oh, kapitbahay ba?
hindi, binangonan pa to ako, ano eh,
Ano?
Binangonan pa?
Siya Fairview.
Fairview, talagang ano kami, long, long, long distance
Farview!
Coast to coast
Oh.
relationship.
kami.
So, ano, yun, paano, oh, yeah, sa ganung kalayo, paano kayo nagka, ano?
Ano kasi, once upon a time, mga long, very long time ago.
Hindi kasi, oh, ikaw yung nandun eh.
O, nung sa dati naming grupo, sa Crazy Family, ano yun, parang lagi kaming sumasama pag may mga ano, rap contest.
Hmm. Ah.
Ito bumabattle siya ng freestyle, ako bumabattle naman ng song or written, ganun.
Written. Ah.
Tapos nung time na nag, nagkaroon din ng time na parang may event kami, bumattle kami na magkampi kami, may kalabang kami dalawa.
Naging kusa lang yung pagkampi or
Oo, parang oo, mismong nung oras na yun, na natripan na yun, doon
Oo. Mismong araw lang na yun.
hmm, sabi tayo na lang.
lang nag-oo.
Eh, paano yun? Parang, uy, I choose you. Parang gano'n, Pikachu. Gano'n. <laughs>
Parang wala kasing ibang panapat eh.
De sa, oh, sa grupo kasi namin parang ito, ito na yung pang-battle, eh, ganyan.
Walang ibang panapat.
Kami, kaming dalawa parang ganun.
Ah. Hindi naman kayo nagpompiang.
Tapos,
Oh. Mahuli. <laughs> Parang gano'n.
hindi naman. Tapos yun, parang doon nakita na ma, doon sa battle na yun, ng gabi na yun, parang may nakita may potential namin
Nag-click naman kagad.
Ah, may spark na.
mag-tandem. Tapos nung time na sa Blind Rhyme naman dati, si Denmark, tinext ni Enigma yun.
Hmm.
Si, si, Bli-, si Denmark, siya yung ano namin dati sa Blind Rhyme. Tinext si, oo, oh, nag-blind, oo, oh, ganun.
Ah, nag-blind rhyme ka rin, mga ganyan yun. Ah,
Pero sa mga hindi nakakalam sa blind rhyme, ano yung, paano, uh, ano yung mechanics ng blind rhyme na yun?
ah sige, sige. Explain natin yung ano yung, anong tawag doon sa blind? Grupo ba yan? Oh,
Production siya,
A
Oo,
production.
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 production siya. Parang grupo rin, rap group na ano.
Mm.
At ang pinuno niyan, si Denmark, yung uh, sikat na rapper na ang isa sa mga sikat na kanta niya, yung Luningning, Luningning
Dati.
Luning.
Mm, mga pan,
nung panahon natin, mga teenager, ah, mga grade school tayo noon, si Luningning.
nineteen nineties yan. Ah, nineties.
mga
Uh, si
L- Luningning.
panahon ni Andrew E. tsaka ni Michael V.
Ah, siya, ayun, buti yun sinabi mo, yung panahon ni Andrew E. At uh,
Michael V.
Nila Michael V.
lumabas muna si Andrew E., si Michael V, dumating din si Denmark sa sila.
Mm.
Ayan. So, okay, so Denmark. So, blind rhyme kayo noon.
Oh. Siya yung kinontak dati nun ni Enigma.
Hmm.
Tapos, Naghahanap na parang magre-represent ng Blind Rhyme sa Fliptop kasi magkakaroon nga ng DosPorDos, yung unang DosPorDos.
Mm, parang,
Eh nung panahon na yon, timing na nandun na ako, sinuggest ko na na kami dalawa na lang ni FroozN, Boss D, sabi kong ganun.
Oo.
Pumayag naman.
Pumayag siya, tinext siya si Enigma, ganun, nalista na kami hanggang sa, ayun, tuloy-tuloy na yung ba.
Yun yung unang DosPorDos.
mm,
Oo, yun.
Pero doon sa mga ano, contest nyo, at sa mga nasa yung mga rap battle, never pa naman nag-host si Carlos Agassi.
sa una.
<laughs>
<laughs>
Hindi.
The Amir of Rap.
Rapper yun, pare, di ba? Rap.
Kilala niyo si Carlos Agassi.
Oo. Wala akong naalalang sinaliang bikini contest.
Oo.
Wala akong maalala sinalihan akong bikini contest eh.
Pero napakinggan niyo yung rap ni Carlos Agassi.
Pero ganun yung, ganun yung,
Sira ata earphone ko nun.
<laughs>
kasama niya si ano dun eh, si Glock nine.
Ah, si Glock nine?
Stalker oh.
Nakipag-collab siya kay Glock nine.
Na hindi na nahi.
Seryoso?
Si ano, si Amir, di ba?
Balita ko, Prince of Rap daw yun eh.
Meron, meron silang kanta eh.
Merong collaboration si Amir of Rap saka si Glock nine.
Meron.
Ano kaya nangyari doon? Wait, <laughs> parang hindi yata na-release.
Sising-sisi siguro si Glock nine. Oo, oh, buti na.
Kasi sa ano ko pa napanood yun eh. Sa T V pa.
Pero uh, Amir of Rap na yan. <laughs> Lang niya Carlos Agassi. Okay, so tapusin muna natin tong episode na to. Uh, next episode natin, tatanungin pa natin sila more on uh, sa kanilang ginagawa, mga projects nila sa, sa Fliptop pa rin. <laughs> More in-depth analysis. At baka dumating si Carlos Agassi. <laughs> Tangina ka. Nawala ako.
Pwede ba natin share yung picture ni Carlos Agassi? Baka hindi nila nakilala.
Pico, ilabas mo yung picture ni Carlos Agassi. Mamaya, ilalabas ni Pico yung picture ni Carlos Agassi.
<laughs> Meron akong picture ni Carlos Agassi. Galing Instagram.
Punyetang Carlos Agassi yan. Okay, sige, so... Tayo naman, di ako makapag-outro eh.
<laughs>
Mamaya, makahingi pa tayo sample sa kanila. Try natin. Baka meron silang baon na... Uh, balik tayo sa Machong Chismisan. Wednesday.
Wednesday, eight, ano oras?
Okay.
eight P M?
Basta Wednesday. <laughs>
<laughs> Kung kailan nila in-upload.
O, pag sinipag na sila Pico upload.
<laughs>
Uh, maraming salamat sa Hungry One sa pagkain na kinain namin kanina.
Tim Cakes.
Uh, Cakes yun. So, guys, lagi nyo tatandaan ang tunay na macho, Chismoso. Balik tayo next episode kasama si Bruce at si Elbiz.
Chismoso.
Have a great day, everyone.
<laughs>
The views and opinions expressed on any program are those of the persons appearing on the program and do not necessarily reflect the views and opinions of the New Media Factory. Some programs on this network might include strong images and language and may not be suitable for all audiences. Viewer discretion is advised.
Para sa lumang episode ng Machong Chismisan, click here.
Alam niya, parang first reading. <laughs> Okay, ito naman mga tol. To subscribe to our channel, N M F T V Humor, click here. Ito, yung may ilaw, parang aparisyon.
Ha? Parang tayo lang, no? And to subscribe to N M F T V, click here.
Oo. Saan?
Diyan, sa'yo ba ba?
Oo, talaga.
Yata.
Click ko nga. Ayan, sige mga tol, kita-kits tayo sa N M F T V. Yeba!